Magandang gabi. Ako nga pala si Ramil, at nais kong ibahagi ang isang nakakatakot na karanasan na nangyari sa akin at sa aking asawa, si Elvira, noong siya ay nagbubuntis. Ang mga pangyayaring ito ay hindi ko malilimutan at hanggang ngayon ay nagbibigay sa akin ng takot tuwing naiisip ko. Nagsimula ang lahat ng kami ay lumipat sa isang maliit na apartment sa Taguig. Mahirap ang buhay, ngunit masaya kami dahil sa pagbuo ng aming pamilya. Nagsimula kaming magplano ng aming salo-salo para ipagdiwang ang pagbubuntis ni Elvira. Ang kasiyahan ay isang dahilan upang makasama ang aming mga kaibigan. Minsan, sa isang araw ng linggo, nagpasya si Elvira na lumabas upang bumili ng mga kinakailangan. Habang naglalakad siya, napansin niya ang isang matandang lalaki na nakatayo sa tabi ng kalsada. Ang kanyang mga mata ay may kakaibang ningning, parang nagmamasid siya ng may masamang intensyon. Nagtaka si Elvira, ngunit hindi na lang niya ito pinansin at nagpatuloy sa paglalakad. Nang makauwi si Elvira, abala kami sa paghahanda para sa salo-salo. Ang aming mga kaibigan ay isa-isang dumating, puno ng ngiti at tawanan. Habang nagkukwentuhan, tila may kakaibang enerhiya sa hangin. Pero sa aking isip, may nag-aalangan na pakiramdam. Isang bahagi ng akin ang nag-aalala, at hindi ko maiwasang isipin ang matandang lalaki. Habang nag-aasikaso ako sa mga bisita, napansin kong parang nag-aalala si Elvira. Tanong ko siya kung anong nangyari, at sinabi niya na may naramdaman siyang kakaiba habang naglalakad siya. Sinabi ko na maaaring ito ay simpleng takot, ngunit sa loob-loob ko, nag-aalala ako. Sa huli ng gabi, nagpasya kaming magpahinga. Habang kami ay nasa kwarto, may narinig kaming mabigat na yabag sa bubong. Parang may naglalakad na may mabigat na mga paa. Ang aking asawa ay nag-alala, ngunit sinabi ko sa kanya na baka ito ay mga ibon o daga. Ang diwa ng takot ay unti-unting pumapasok sa aking isipan. Maya-maya, naramdaman ko na parang may gumagapang sa ibabaw ng aking tiyan. Akala ko ito ay simpleng pagdapo ng insekto. Kinuha ko ang cellphone ko at sinindihan ang flashlight upang makita kung ano ang nangyayari. Nang tumama ang ilaw sa aking tiyan, nakita ko ang isang itim na bagay na may mahahabang galamay. Agad akong nakaramdam ng takot at natakot na sumigaw. Nang makita ito ni Elvira, agad siyang pumasok sa kwarto. Nakita niyang nanginginig ako at nagtanong kung ano ang nangyayari. Habang nagkukwento ako sa kanya, narinig namin ang malalakas na yabag sa bubong. Tila may bumababa mula doon ang matandang lalaki na nakita ni Elvira sa daan. Nagtaka kami kung paano siya nakapasok sa aming bahay. Natakot ako at nagdesisyon akong humingi ng tulong sa mga kapitbahay.
Pero nang lumabas kami, wala na ang matanda, parang naglaho na sa kadiliman. Sinubukan kong kausapin ang mga kaibigan namin na naroon sa salo-salo, ngunit wala silang nakitang kakaiba. Sa mga susunod na araw, nagpatuloy ang aming takot. Ipinagpatuloy ni Elvira ang kanyang pagbubuntis, at habang lumalapit ang takdang panahon, ang aking pag-aalala ay lalong tumitindi. Madalas akong nagigising sa gitna ng gabi na may pakiramdam na may nakatingin sa akin. Napansin ni Elvira ang aking pag-aalala, at pinayuhan niya akong huwag masyadong mag-isip. Ngunit hindi ko maiwasang mag-alala, lalo na't malapit na ang takdang panahon ng kanyang panganganak. Kinausap ko ang ilang mga kaibigan tungkol sa aming karanasan, at may ilan sa kanila ang nagbahagi ng kanilang mga kwento tungkol sa mga aswang. Ayon sa kanila, ang mga aswang ay mga nilalang na kumakain ng laman ng tao, at madalas silang nag-aanyong tao upang makapasok sa mga tahanan. Ang mga kwentong ito ay nagpatuloy na nagbigay ng takot sa akin. Sinubukan naming maglagay ng bawang at asin sa paligid ng aming tahanan bilang proteksyon, pero sa kabila ng aming mga pagsisikap, parang wala pa ring nangyayari. Isang gabi, nagpasya kaming humingi ng tulong sa isang lokal na mangkukulam na kilala sa aming barangay. Alam naming ito ay isang hakbang na maaaring makapagbigay sa amin ng kapanatagan. Nagsaliksik ako tungkol sa kanya at nalaman kong marami na siyang natulungan sa mga tao na may ganitong karanasan. Ang kanyang pangalan ay Aling Nena, isang matanda ngunit puno ng karunungan. Nang dumating siya, dala-dala niya ang mga dahon at iba pang mga sangkap. Sinimulan niyang iayos ang mga ito sa paligid ng aming bahay habang bumabasa ng mga panalangin. Habang nagaganap ang ritual, bigla na lang pumutok ang isang malaking kidlat sa labas, at naramdaman namin ang malamig na hangin na pumasok sa bahay. Para kaming nasuffocate sa takot. Aling Nena, kahit nagagalit ang panahon, nagpatuloy sa kanyang ritual. Ipinagdasal niya kami at sinabi na may aswang na gustong kunin ang aming anak. Agad akong nataranta sa kanyang sinabi. Ano ang dapat naming gawin? Tanong ko sa kanya. Maging maingat at huwag kayong lalabas sa gabi, ang sagot niya. Dumating ang takdang panahon ng panganganak ni Elvira. Pumunta kami sa ospital, at habang siya ay nasa paglelabor, kinakabahan ang aking puso sa takot na hindi ko maipaliwanag. Sabi ng mga doktor, normal ang lahat, pero sa likod ng aking isip, naramdaman kong may kapahamakan na nagbabadya.
Habang naghihintay, narinig ko ang malalakas na kaluskos mula sa labas ng ospital. Tila may mga tao na nagmamasid sa amin. Nagpunta ako sa bintana at tumingin, ngunit wala akong nakita. Sa halip, naramdaman ko ang presensya ng isang anino. Nang lumabas ang aming sanggol, bumuhos ang saya at luha. Ngunit ang pakiramdam ko ay parang may anino na lumalapit sa amin. Nang makauwi kami, nagdesisyon akong lalagyan ang buong bahay ng bawang at asin. Sa loob ng isang linggo, nagpatuloy ang aming buhay. Si Elvira ay abala sa pag-aalaga sa aming bagong silang na sanggol. Sa unang pagkakataon, nagdesisyon kaming ipangalanan ang aming anak na si Mia. Sa kabila ng kasiyahan, hindi pa rin kami makalimot sa takot na dulot ng matandang lalaki. Minsan, kapag nakakakita ako ng matatandang tao sa kalsada, naiisip ko ang matandang lalaki. Ang mga bagay na ito ay tila kathang-isip, pero sa aking puso, alam kong may mga kababalaghan sa paligid na mas mabuting hindi na lang sana maranasan ng sinuman. Dahil sa takot, nagpasya kaming lumipat sa bahay ng aking mga magulang upang makaiwas sa masamang espiritu. Ang kanilang tahanan ay mas malaki at mas ligtas, kaya't nagdesisyon kaming doon muna manirahan. Dumating kami sa bahay ng aking mga magulang, at agad kaming sinalubong ng mainit na yakap at ngiti. Sa mga unang araw, tila nakalimutan namin ang aming takot. Ang bahay ay puno ng pagmamahal at saya. Ngunit sa aking puso, may natitirang takot. Habang si Elvira ay abala sa pag-aalaga kay Mia, madalas akong naiwan mag-isa. Napansin kong lumalabas si Elvira sa balkonahe, parang may mga bagay na iniisip. Sinubukan kong kausapin siya, pero tila may mga bagay siyang itinatago. Isang gabi, habang natutulog ako, bigla akong nagising sa tunog ng malalim na boses na umaabot mula sa labas ng bintana. "Bumalik ka dito, anak," ang sabi ng boses. Napansin kong si Elvira ay tila nahihirapan, at lumabas kami upang tingnan kung ano ang nangyayari. Habang bumababa kami, nakita namin ang matandang lalaki na nakatayo sa dulo ng kalsada, nakangiti, ngunit may nakakakilabot na ngiti. Tumakbo kami pabalik sa loob at isinara ang pinto. Nagtanong si Elvira kung anong gagawin namin, at nagpasya akong tawagan si Aling Nena upang ipaalam ang nangyari. Umabot ang mga minuto bago siya nakarating. Nang dumating siya, nagdala siya ng mga ritual upang muling ipagtanggol kami. Habang nagsasagawa siya ng mga panalangin, may narinig kaming malalakas na kaluskos mula sa labas. "Ang aswang ay nariyan," sabi ni Aling Nena. "Kailangan nating iwasan ang anumang bagay na maaaring makaakit sa kanya." Sinabi niya na dapat naming iwasan ang mga bagay na nakakapagbigay sa kanya ng lakas. Sa mga susunod na linggo, ang aming takot ay hindi nawawala.
Isang gabi, habang ang buong pamilya ay natutulog, nagising ako sa tunog ng malalim na boses na umaabot mula sa labas. Tila may nag-uusap at naramdaman ko ang panginginig sa aking katawan. Lumabas ako ng kwarto at dahan-dahang lumapit sa bintana. Nakita ko ang matandang lalaki, ngunit sa pagkakataong ito, may kasama siyang ibang tao. Sila ay nag-uusap at may dalang ilaw. Para akong nabulabog at hindi malaman ang gagawin. Tumakbo ako pabalik sa kwarto at ginising si Elvira. "Nandyan na siya. Kailangan nating umalis," sigaw ko. Habang kami ay nag-impake, biglang may malalakas na kaluskos sa labas. Ang mga tao sa labas ay parang nagiging mas matigas at mas malakas. Tila may sinasalubong na masamang espiritu. Ang aking puso ay bumibilis at ang takot ay nagiging labis na hindi ko na alam kung ano ang gagawin. Nang matapos kami, nagdesisyon kaming tumakas sa likod ng bahay. Naghanap kami ng mas ligtas na lugar, ngunit habang kami ay tumatakbo, narinig namin ang malalim na boses ng matanda. "Bumalik ka dito, anak," tila umaabot sa aming mga tainga. Nagpatuloy kami sa pagtakbo at hindi na lumingon. Napansin kong nagiging madilim ang paligid at ang hangin ay tila nagiging mas malamig. Habang kami ay tumatakbo, nakarating kami sa isang lumang simbahan. Nagdesisyon kaming pumasok sa loob upang makahanap ng proteksyon. Sa loob, nakita namin ang mga kandila at mga imahen ng mga santo. Lumuhod kami at nagdasal, umaasa na kami ay ligtas. Nang bigla na lang may narinig kaming malalakas na kaluskos mula sa labas. Ang mga ilaw sa simbahan ay kumikislap. Isang anino ang nagpakita sa pintuan, ang matandang lalaki. Tila nagbago ang kanyang anyo at ang kanyang mata ay nagningning na puno ng galit. Sa takot, nagpasya si Elvira na magsakripisyo upang iligtas ang aming anak. "Huwag, Elvira! Huwag mong gawin ito," sigaw ko. Pero sa kabila ng aking mga pagsalungat, nagpatuloy siya. "Ito ang tanging paraan upang mapigilan siya," sagot niya. Habang si Elvira ay nagdasal at nagsakripisyo, napansin kong ang matandang lalaki ay unti-unting lumalapit. Ang kanyang mga mata ay puno ng ligaya habang unti-unting nababawasan ang kapangyarihan ni Elvira. "Huwag mo siyang kunin," sigaw ko. Nang bumalik si Aling Nena, nagdala siya ng mga dahon at mga kagamitan para sa ritual. "Kailangan natin ng iyong lakas, Elvira," sabi niya. Tila lumakas ang pananalig ni Elvira at nagpatuloy sa kanyang mga dasal. Sa isang iglap, nagkaroon ng malakas na liwanag at narinig namin ang malalim na boses ng matandang lalaki na sumisigaw.
Bakit mo ako pinipigilan?" Ngunit hindi siya nakalapit kay Elvira. Nagsimula ang isang laban sa pagitan ng mga espiritu. Ang simbahan ay tila nagiging madilim, ngunit sa bawat dasal ni Elvira, nagiging maliwanag ang paligid. Unti-unting nawawala ang mga anino, at ang matandang lalaki ay tila nahihirapan. "Huwag kang matakot. Kailangan mong ipaglaban ang iyong anak," ang sigaw ni Aling Nena. Ang mga salita ni Aling Nena ay nagbigay sa amin ng lakas. Habang kami ay nagdadasal, ang liwanag ay patuloy na lumalaki. "Ikaw ay walang kapangyarihan dito," sigaw ni Elvira. Ang matandang lalaki ay napasigaw sa sakit at unti-unting nawawala sa aming paningin. Sa wakas, nawala ang matandang lalaki at ang lahat ng anino. Ang simbahan ay unti-unting nagliwanag at naramdaman namin ang kapayapaan. Si Elvira ay napadapa sa lupa, ngunit nakangiti. "Tayo ay ligtas na," sabi niya. Nagpasalamat kami kay Aling Nena at nagdasal ng taimtim. Ang takot na aming naranasan ay tila naglaho at unti-unti kaming nakabawi sa mga pangyayari. Sa mga susunod na araw, patuloy kaming nagdasal at naglagay ng mga proteksyon sa aming tahanan. Si Mia ay lumaki ng masaya at ang takot ay unti-unting napalitan ng saya. Ang karanasang ito ay nagturo sa akin ng maraming aral. Ang mga bagay na hindi natin nakikita ay totoo at nagiging bahagi ng ating buhay. Minsan, ang mga kwento at alamat ay hindi lamang kathang-isip. Ang mga ito ay naglalaman ng mga katotohanang mahirap tanggapin. Mula noon, naging mas maingat kami sa mga tao sa paligid namin. Natutunan naming pahalagahan ang bawat araw at ipaglaban ang aming pamilya mula sa anumang panganib. Naging mas matatag kami at mas nagkaisa. Ngayon, habang lumalaki si Mia, madalas naming ikwento ang mga bagay na nangyari sa amin. Pinagsasaluhan namin ang mga kwento ng aming pamilya, mga alamat ng aswang, at iba pang mga kwento na may aral. Ang mga takot na naranasan namin ay naging bahagi na ng aming kwento. Sa mga pagkakataong ito, lagi kaming nagiging maingat dahil alam naming ang mundo ay puno ng mga misteryo at panganib at may mga bagay na hindi natin kayang kontrolin. Lumipas ang mga taon at nagpatuloy ang aming buhay. Si Elvira ay naging mas matatag at ako naman ay mas naging responsable bilang isang ama. Sa bawat taon, nagdaraos kami ng salo-salo upang ipagdiwang ang buhay at ang aming pamilya. Habang nagiging mas matanda si Mia, tila nagiging mas malalim ang kanyang pang-unawa sa mga kwento. Nagsimula siyang magtanong tungkol sa mga aswang at iba pang mga alamat. Sa bawat kwento, ipinapasa namin ang mga aral at mga bagay na natutunan mula sa aming karanasan. Isang araw, nagdesisyon kaming bumalik sa simbahan kung saan nangyari ang lahat.
Sa pagkakataong ito, hindi na kami natatakot. Sa halip, nagpasalamat kami sa mga pagkakataong iyon na nagpatibay sa aming pamilya. Habang naglalakad kami sa paligid ng simbahan, naisip ko ang lahat ng mga aral na natutunan. Ang mga takot at hamon ay nagbigay daan sa mas malalim na ugnayan namin bilang pamilya. Sa huli, ang kwentong ito ay hindi lamang tungkol sa takot kundi tungkol din sa pag-ibig. Ang mga pagsubok at hamon ay nagpatibay sa aming pamilya, at sa kabila ng lahat, nahanap namin ang kapayapaan at kaligayahan. Ang takot ay naroon, ngunit ang pagmamahal at pananampalataya ay nagbigay sa amin ng lakas upang ipaglaban ang aming pamilya. Ang kwentong ito ay isang paalala na sa kabila ng mga takot sa ating buhay, may mga bagay na mas mahalaga, ang pagmamahal at ugnayan ng pamilya.